Magandang araw sa lahat. Isa na naman kwentong sabungero na may aral ang ating bigyan. At ang pamagat, Ang Tandang at ang Munting Sabungero. Sa isang maliit na baryo, may batang sabungero na ngalang Nico. Lumaki siya sa piling ng kanyang lolo na si Mang Isko. Isang dating magaling na mananari, pangarap ni Nico na maging isang mahusay na sabungero balang araw. Ngunit siya ay bata pa at wala pang alam sa tunay na diwa ng sabong. Isang araw, habang naglalaro sa likod ng bahay, natagpuan niya ang isang matandang tandang na tila mahina na at pagod na. May pilat ito sa dibdib at mukhang marami ng pinagdaanan. "Kawawa ka naman, Tandang," bulong ni Nico. "Sino kaya ang naglalaban sa iyo?" Dahil sa awa, dinala niya ang tandang na sa kanilang kubo at inalagaan ito. Tinawag niya itong si Luno. Sa loob ng maraming araw, inalagaan ni Nico si Luno. Pinapakain niya ito at pinastusan niyang palay, pinapaliguan at tinutulungan sa paghilom ng sugat. Ngunit napansin niya tila may kakaibang katalinuhan si Luno. Sa tuwing hawakan niya ang tari ng kanyang lolo, biglang titilaok ng malakas ang tandang na para bang may gustong ipahiwatig. Minsan, kapag may nakitang bata ang nag-away sa daan, biglang lalapit si Luno at titig sa kanila, dahilan upang tumigil ang mga bata sa pag-aaway. Isang gabi, habang natutulog si Nico, nagising siya sa isang pahiwatig ng tinig. "Nico, hindi lahat ng laban ay dapat ipagpilitan. Ang tunay na mandirigma ay hindi nakikita sa talas ng tari, kundi sa tapang ng puso." Gulat siya nang bumangon at tumungo sa Luno, tumu- tumingin kay Luno na tila nakangiti sa kanya. Dumaan ang maraming buwan at unti-unting lumakas muli si Luno. Isang araw, dumating si Mang Karding, ang pinakamayabang na sabungero sa bayan. May dala siyang isang batang tandang at inaalok si Nico na makipaglaban. "Ano, Nico, ilalaban mo ba yung matandang tandang mo? Baka may laban pa," ani ni Mang Karding habang tumatawa. Tinitingnan ni Nico si Luno. Sa kanyang puso, alam niyang hindi dapat ipilit ang isang laban kung hindi ito makatarungan. Ngumiti siya at marahang hinaplos ang balahibo ni Luno. "Hindi ko kailangang patunayan ang anuman," sagot niya. "Ang tunay na sabungero ay hindi lang marunong lumaban, kundi marunong ding umiwas kung hindi kinakailangan." Nagulat si Mang Karding sa sagot ng bata. Tumango si Mang Isko, proud sa kanyang apo. Mula noon, nakilala si Nico hindi lang bilang isang mahusay na sabungero, kundi bilang isang taong may respeto sa laro at sa kanyang mga alaga. Ang aral ng kwento, ang tunay na mandirigma ay hindi lang lumalaban kung hindi marunong ding umiwas sa laban na hindi makatarungan. Ang paggalang sa hayop ay kasing halaga ng pagkapanalo sa laban. Hindi lang lakas ang sukatan ng tagumpay, kundi ang puso at prinsipyo ng isang tao.